Everyone. Kumusta po kayo? Ito ngayon ano ngayon, August 17, no? August 17, 2025. Ayan. At live po tayo dito sa NAIA. No, dito, nandito po ako kasi maaga yung aking flight kaya pasensya dun sa mga naano natin, no, mga kasamahan. Ayan, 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 nasa NAIA, ayan, ayan. So, yan po'y ano natin ha, sa mga kasamahan po sa trabaho, pasensya po doon sa ating mga kasamahan na hindi ko napansin, hindi ko na ano, kasi talagang busy-busy po tayo sa trabaho. Kaya medyo ang nais lang natin na ipaabot sa inyo ay yung kung ano yung mga nangyayari, no, sa loob at labas ng Bureau of Customs. Ako po'y humingi ng pasensya, ngayon lang ako nakapag-live dahil kakapasok natin dito sa NAIA. Maya-maya kasi ang flight ko, ano? At ang atin sanang pag-uusapan ngayon doon sa radyo ay dito ko na lang sasabihin, ano? At narinig nyo kanina sa DWBL, pinareplay ko yung interview natin kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno noong June. Kasi yung lahat ng mga pinag-usapan namin, ngayong linggo lumabas. Diba? Kung matatandaan nyo, ang isa na lang ang hinintay natin na hindi pa lumabas, yung pagsimula, pag-release ng 2021 Incentive Reward. Yun na lang ang hindi pa lumabas eh. Kaya nga sinabi ko kay Ascom Jet Maronilla, good morning, happy Sunday Ascom, na kailan kaya ito? Eh, ang sumagot sa atin si Director John Simon ng IAG, no? Director for Operation ata si John Simon. Sabi niya, unang linggo ng October. Eh, dahan-dahan yan eh. Almost 4,000, di ba, ng mga kawani ng Bureau of Customs sa buong kapuluan, Luzon, Visayas, Mindanao, 17 district, 34 subport na kontrolado ng gobyerno. Hindi kasali yung mga support ng mga pribado, ano? Sa buong kapuluan yan. Yung may mga kawani. So, mula Luzon, mula Aparri, Currimao, hanggang sa Zamboanga, sa may Bongao, Tawi-Tawi. So, Yan ay lahat minomonitor yan ni Custom Commissioner at ng Deputy Commissioner for IAG Michael Fermin. So yan. Ito sana ang ating pag-uusapan kanina sa radyo. Dito ko na lang babanggitin habang naghihintay ako ng aking onboard mamaya pa. Ito yun, no? Unang-una na paksa natin doon ay yung unang Collector Conference na mismong si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno na ang ating commissioner. So, ginawa ito sa Clark noong Friday. So, kung ano yung update, mamaya atin yung babanggitin. Pangalawa na atin pong tatalakayin, ano ang nasa likod, bakit sinuspindi ng Bureau of Customs Commissioner ang QR code scan sa mga paliparan sa buong bansa. Mula NAIA, Clark, Davao, Cagayan de Oro, Cotabato, Zamboanga, Iloilo, lahat ng mga paliparan na may mga international na mga dumarating na mga OFW o mula sa ibang bansa na may mga dalang mga items na dapat magbayad. Dapat magbayad, ano? Kinansila ito ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. So, wala nang aberya. Kaya kung minsan na galing ako ng Terminal 1, ano, isipin mo, dediretso-diretso yung ano mga passenger. O, yan ang isa nakaganda doon. So, mamaya, ipapaliwanag ko sa inyo. Sunod na tatalakayin ko ay itong balasahan ng mga collectors, ESS, kasala ang CIIS. Nabanggit na ito ni Commissioner, no? Doon sa una naming pag-uusap, binanggit ito ni Commissioner na yung pagbanggit niya tungkol dito ay talagang una, ang
Good morning. For the information of all departing passengers on Philippine Airlines, Flight PRTP2815 bound for Davao. Your new and final boarding gate assigned is at gate number 2.
kolektor, balasa ng mga district collector ay
Kindly transfer now and remain seated within the holding area of gate number 2 and wait for boarding call.
anong ano doon
Once again, for the information of all departing passengers traveling on Philippine Airlines, Flight PRTP2815 bound for Davao.
kung hindi makaperform. Kung hindi makaperform, yon, ano yon, gagalawin talaga. Eh halos lahat nung buwan ng July, nakaperform sila eh.
Your new and final boarding gate assigned is at gate number 2.
Kaya sabi ko nga kay Kumkum, ano ba ang gayuma mo? Tumawa lang si Kum eh. Ano bang ginawa mo?
Kindly transfer now and remain seated within the holding area of gate number 2 and wait for your boarding call.
At lahat sila mula dito sa Luzon. Inan mo ha, unang nakaperform dito sa Luzon, ang port ng Aparri, under kay District Collector Elenita Abaño.
Thank you.
Ang port ng San Fernando La Union ni former District Collector John Barte, ni Port of Batangas ni former District Collector Noah Dimaporo, ni District Collector Limay ni former District Collector Credin Balgomera, ni District Collector ng Subic ni District Collector Noel Stanislao, sa Clark ni District Collector Jairus Reyes, sa NAIA ni District Collector Alexandra Lumontad, sa Manila ni District Collector Alex Alviar, at sa MICP ni District Collector Rizal Toralba. Humabol pa ang Legazpi ni District Collector Franz J. Francia. Ngayon, punta tayo ng Visayas. Si District Collector ng Port ng Iloilo ni former District Collector Siriaco Daki Ugay. Sa Tacloban ni District Collector Franz Tolibas. At sa Cebu ni District Collector Jeff De Vera. Pagdating ng Mindanao, nandun din si District Collector of Port ng Zamboanga, Attorney Sai Guzman.
Good morning. For the information of all departing passengers of Philippine Airlines, Flight PR22963 bound for Busuanga.
Sa Cagayan de Oro, District Collector Arthur Art
Philippine Airlines, Flight PR22963 bound for Busuanga.
Sebella. Tapos ni District Collector Port of Davao, Maita Acevedo, and ni former District Collector Port of Surigao, Hobart Doliano.
This is not yet your boarding call. Once again, we are not yet boarding. Due to the late arrival of your turnaround aircraft, your boarding time will be delayed.
So lahat sila nakaperform. Kaya tawa si Kom nung sinabi ko ano ba ang gayuma na mayroon ka, no?
Once again, for the information of all departing passengers of Philippine Airlines, Flight PR22963 bound for Busuanga.
Yan ang ating titignan. Pagdating naman sa balasahan ng ESS, ay makikita mo na nagpalabas ng memo itong si Deputy Commissioner for AG Noli Batan na walang sinabi doon na hindi galawan, kundi pinaliwanag ni Director Bots Tibayan na ang ibig sabihin noon kapag qualified ka, continue kang uupo.
This is not yet your boarding call. Once again, we are not yet boarding. Due to the late arrival of your turnaround aircraft, your boarding time will be delayed. We apologize for the inconvenience this delay can cause you, and we thank you for your patience and understanding. If you are kindly remain seated within the holding area of the aircraft Gate 7 and wait for your flight boarding announcement.
Pero kung pag hindi ka qualified, dahil anong tawag nito, nakaupo ka lang kasi malakas ka at mayroong politikong nasa likod mo, ay matatanggal ka talaga.
Once again, for the information of all departing passengers on Philippine Airlines, Flight PR2B2815 for Davao.
Yan ang banta, no? Yan ang ibig sabihin nung anong tawag nito?
Your new and final boarding gate assigned is at gate number 2.
Memo ni Noli
Kindly transfer now and remain seated within the holding area of gate number 2 and wait for boarding call.
Batan. So yan ha. Pagdating naman ng CIIS, mariing kinumpirma ni Deputy Commissioner for IG Romeo Alan Rosales, lahat gagalawin.
Thank you.
Pero, may pero, note ha, pero sabi niya, kapag wala kang record, walang reklamo, at ikaw yung kasalukuyan dyan, hindi ka gagalawin. Ayan, abangan natin yan kasi mayroong mga CPO na pinakita si Com sa atin na talagang ilalabas yung sanang Friday. Napigilan ito dahil dito sa tinatawag na Collector Conference na ginanap sa Clark.
Pang-apat na ating tatalakayin ay itong 2021 Incentive Reward. I-release na sa unang linggo. Yes, mismong galing mismo kay Commissioner yan, no? Pinabibilis niya ito dahil 2021 pa ito, 2025 na ngayon. So pinabibilis ito na ma-release nang sa ganun magamit. Kasi mayroon pang 2022, mayroon pang 2023. So mali pala yung announcement ko noon na pagsabayin. Mali. Mayroong ano to, may violation tayo <laughs> noon. Hindi ko naman alam eh, no? Kaya buti na lang eh, nagkonsulta tayo dun sa mga lawyer. Ang 2021 ang unang ma-release. May nagtanong, how about sa 2019, 2020? Eh, pandemya yan eh. So, walang galaw ata, no? Walang bagsak ata ang Bureau of Customs yan. Ang Department of Finance, bagsak na bagsak noon. Kaya nga umutang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil talagang bagsak tayo doon sa tax and duties noon. So, hindi tayo makakuha ng incentive reward. Hindi katulad ng pagpasok ng 2022, 2021, ST21, medyo nakarecover na. Kaya, ayan, pagpasok pa lang ha, ng 2021, bumulusok kaagad yung mga galing ng malalayong lugar. Katulad ng China, ayan, Amerika, pumapasok na sila. So, yun ay nagsimula noong 2021. So, doon, tumaas kaagad yung duties and taxes at yung target collection ng Bureau of Customs surplus. Kaya mayroon kayong incentive reward. Ayan ha. Ayon kay Director John Simon, ito'y magsisimula, hindi lahat, sisimula unang linggo ng October. So, abangan nyo yan ha. Ano na ngayon? 17 ng August. More than a month na lang magsisimula na. So, abangan nyo yan. Susunod na aking tatalakayin ay itong ano to. Ayon kay Depcomm Fermin, sa usapang incentive reward pa rin, ay huwag agad kontak ng kontak ha, lalo na yung mga officer na taga Bureau of Customs na tulungan mo ako kasi nandito ako sa malayo, papaano na? Huwag. Wala pong pinahintulutan si Commissioner Ariel Nepomuceno na mayroon kayong pagagalawin doon. Halimbawa ako, kukontakin niyo ako. Tapos sasabihin ko, ako nang kukuha niyan. Huwag. Malaking kamalian yan. Baka hihingin ko pa kayo ng porsyento. O di, siyempre, yung inyong makukuha ng incentive reward, makukulangan. Yan ang ayaw ni Com. Kaya nga nagpalabas si Com ng tinatawag na no-take policy. Eh, baka kayo ang matiktik niyan. Oh, diba? So, wag, basta-basta.
Good morning for the information of all departing passengers of Philippine Airlines on flight DRK2286 bound for Zamboanga.
Maliban kung magtanong kayo kay Director John Simon. Yan lang ang may alam.
Aircraft that will be used for your flight has just arrived.
Sunod ay ayon kay Director ESS Tibayan, may memo na na inilabas na palakasan, ganito.
Boarding will commence as soon as all flight preparation aircraft servicing has been completed. Meanwhile, your final boarding gate assignment is at gate number 7.
Totoo yun, pinaliwanag ko na sa inyo. Ito yung sinabi kanina ni
Please remain seated within the holding area of gate number 7 and wait for your flight boarding announcement.
Comm about doon sa galawan. Pero pagdating sa SS, mismong si Director Tibayan na ang nagpaliwanag.
Thank you.
Yan. Dito naman sa number 7, pang-pito, mga media raw ang utak ng smuggling sa BOC. Mayroon ba? Naku po, totoo kaya ito? Papaano kaya ito? Alam nyo, hindi ko ito ikinakaila. May mga media talaga na nalalapitan ng mga smuggler. Halimbawa ngayon, ako taga-custom. Tapos, nahuli yung aking kargamento. Eh, may kilala ako na media. Tatawagan ko yung media. Tulungan mo ako ganyan. Ito namang media magpapapel. Eh, pare, ganon. Eh, kaibigan natin yun. Eh, dahil sa media, may iba ng mga personahe ng Bureau of Customs natatakot sa media, no? Ipabibigyan. Ayun, makakalusot yun. Maniwala kayo sa hindi. 70 to 80% yan ang nangyayari. Kaya ako hindi ako umaate ng mga press con, press con dahil dyan sa kagaguhan na kinasasangkutan ng ilang mga kasamang media. Ayaw ko ng ganun. Hindi ako nagmamalinis. Sino bang nagmamalinis, di ba? Pero hindi ako nagmamalinis. Kung mayroon akong kagaguhan, bilang lang. Pero may iba talagang media. Tignan mo, may mga Senate hearing, pinapatawag yung mga media. Hindi sila makatanggi. Bakit? Eh sila yung tinatawagan ng mga smuggler, eh, lalo na kung halimbawa ang kargamento shabu, ang kargamento droga, mga illegal. Ayan, nakakalusot. Kaya ang iba namang media ay nagpapaupo din dito sa Bureau of Customs. Eh. May ilan dyan. Naging politiko na nga, pinaupo pa nila yung tao nila sa Bureau of Customs. Baka gusto niyo, pangalanan ko pa. Marami. Naging congressman, naging senador. Pinaupo nila sa Bureau of Customs para kontrolin ang kagaguhan sa Bureau of Customs. Pag-uusapan natin yan. Sunod na tatalakay natin ay kinongrats pala na, iko-congrats ko pala yung bagong inilabas noong Friday na Depcomm, ano, itong si Deputy Commissioner Alambra, si Deputy Commissioner Escobedo at si Director Dino Tuason. Actually, si Dino Tuason eh, dati na yan eh. Kaya <laughs> tawanan kami nung nabasa ko, pinurward ko kagad sa kanya, nabigla pa si Director Dino Tuason. Eh, galing kasi yan ng Presidential Management Service o PMS, ano? At ako'y nagpapasalamat doon sa ating mga kasamahan sa PMS. O congrats, no, sa bago ninyong posisyon kay Alambra, Escobedo at kay Tuason.
Mga aksyon ng Kamara, ay ayaw ko nang banggitin tong sa politiko. Yan ay pansamantala na atin pong binabanggit. Yan sana ang ating tatalakayin kanina sa radyo. Bagamat nagmamadali ako, may order kasi sa atin na, oh, malit ka. Kaya yun, dito na lang ako sa NAIA, kaya dito ako nag-live niya. Yan po kapatid, kaibigan, pinaliwanag natin yan. Ayaw po ni Comm na yung pangunahan. Kaya ako, talagang nagpapaalam ako kay Comm dahil gusto ko na yung ibahagi ko sa inyo, yung i-report ko sa taong bayan, lalong-lalo na kayo na nasa Bureau of Customs, ay nanggagaling sa Office of the Commissioner. Lalong-lalo na kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, kay Assistant Commissioner Jet Maronilla, kay Deputy Commissioner for IAG Michael Fermin, kay Deputy Commissioner for EOCG Agaton Obero, kay Deputy Commissioner for IG Romeo Alan Rosales, kay Deputy Commissioner for EG Nilo Batan, at lahat ng mga nasa Office of the Commissioner na pinangunahan po ni Chief of Staff Attorney Jack Casipit. Doon po nanggagaling yung mga information na gusto nating ipaabot sa inyo. So ako'y nakakasiguro, hindi natin ito dagdagan, hindi din natin ito babawasan. Bagkus, sinisiguro natin na yung palang mga impormasyon na yun ay galing mismo sa Office of the Commissioner. Ayaw nating maging fake news. Kontra natin yun. Kaya yung nag-report na sa oras ng aking programa sa radyo, winawarningan ko, huwag na huwag kayong gagamit ng mga balita, mga ano sa social media na hindi kumpirmado. Kinakailangan i-confirm nyo kung yan ay fake at hindi. Nais kong muli ay sasabihin ko sa inyo kapatid kaibigan na mag-ingat po sa fake social media account ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno dahil wala po siyang FB. Kaya yung mag-contact sa inyo, lalong-lalo na yung mga importer, mga broker, mga processor, ano, at mga negosyante na nangangalakal sa pamamagitan ng pagpadaan sa Bureau of Customs, huwag po kayong mag-communicate doon sa social media na FB na nakapangalan kay Commissioner Nepomuceno. Wala pong FB account si Com. Kaya dapat mag-ingat kayo niyan. Dahil lalo na pag halimbawa at nakikommunicate kayo tapos pera ang pinag-usapan, mabiktima kayo niyan. Mayroon ng mga negosyante, no? Kasama po ni CCBI Officer Ado, no? Adonis, eh talagang nabiktima na yon. Nila ni Villa, yung mga CCBI o PCBAPI ng mga officer dito sa Metro Manila, nabiktima ng iba. Kaya warning, huwag pong magpadala-dala agad doon sa matatamis na message na galing nung FB na yon kasi Mismong si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno ang nagsabi wala siyang FB na dapat doon kayo magkontak. Dapat diretso kayo ng Office of the Commissioner at direktang magtanong kay Attorney Jake Casipit. O di kaya pwede kayong mag-message sa akin, titignan natin at idirekta natin kay Commissioner. Patawad naman doon sa humihingi ng number ni Commissioner. Hindi po ako basta-basta magbigay. SOP po yan. Ipapaalam ko yan kay Com kung dapat bang ibigay. Even public official siya, pero dapat ipapaalam ko rin to respect sa posisyon ni Commissioner. Ano? Kaya yung mga kaibigan natin, huwag naman kayo magalit. Idadaan natin ang tamang proseso. Pansamantala yan lang po ang aking maiulat. Sana'y sa lahat ng mga nanonood, nagasubaybay, panoorin at pakinggan ang aking programa kada linggo mula alas 7:30 hanggang alas 8:30 sa DWBL 1242 sa pita ng inyong mga radyo. Mapapanood din ito sa ating YouTube channel na Mata ni Gagambino at sa ating FB page na Bobby Jam Gagambino. Ilang linggo, pwede na akong mag-live dito sa Mata ni Gagambino na FB page. Pansamantala lang itong Bobby Jam dahil hindi pa naabot ng 20. Yan na po kapatid kaibigan, ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino. Maraming salamat po. Happy Sunday, happy Family Day. Pasensya po kanina, hindi ako nag-live doon sa DWBL. Maraming salamat. I love you everyone. Happy Sunday.